Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang gabi naman sa lahat ng ating mga kadumagat saan mang sulok ng mundo. Alhamdulillah mga kapatid, mga kadumagat, ito malaya na naman tayo. Kumusta po? Kumusta po kayong lahat andyan? Ayun, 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 oh. Mashallah, naka-day off na naman po tayo. Tara, at tayo ay magfi-fishing na naman po sa gabing ito, no? So, samahan niyo po ako sa aking fishing adventure sa gabing ito. Ang spot po natin po mga kadumagat ay sa Al Khor. Kasama po natin sila Kuya Radi, ang ating tropang mga dumagat. Pupuntahan po natin ngayon. Samahan niyo po ako sa aking biyahe. Susunduin po natin ang tropang mga dumagat sa kanila. At pagkatapos, diretso tayo sa spot. Tara!
حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد.
Gwapong gwapo. Hindi mo na makita.
Aba, siyempre, dumagat ay.
Ito na. Ito na nga, ito na nga. Ito na nga, nakita-kita na nga. Oh. Ito ay lang.
Parang mamayat ka.
Wala. Oo, eh. Nalagaan. <laughs>
Magaling yung nag-aalaga sa'yo, no? Sa Sinai, marami ka nahuli sa inland.
Ang grapis.
Hindi ka naman nag-aaya sa inland.
Ano mong eh, hindi ka naman sumasama. Ayan oh. Eh, Jimmy Boy oh.
Hindi, ayain yung ganitong araw. Para makasama sa iyo.
Ito na yon, ito na, ito na nga. Ito na tayo. Sinundo na natin sila.
<coughs> Maraming nakarga?
Ha?
Maraming nakarga?
Wala naman. Ay, sa likod.
Dapat
Box. Ano sa gitna, pwede yan.
pag mag-aaya ka, ganitong araw.
Hindi. Oh, nasa Al Khor na tayo, no? Medyo malayo-layo pa yung spot dito.
Ay, magkakape.
Si Boss Jimmy. Oh, ayan, kasama ko, magpi-fishing kami. Sila kuya, naiwan pa dun. Bagal magtakbo. So dito tayo, magkakape muna. Tara, ayun oh. Kape, kape, kape. So alhamdulillah mga kapatid, mga kadumagat, dito na po tayo sa spot, no? So medyo madilim kasi yan, dalawang sasakyan gamit namin. May mga kasama po tayo. Yan.
Dito ka rin pala.
Yan, kasama natin si Dumagat Renel. Hindi pa umagis. Ang alimasag muna, ayun.
Dami na limasag, lalaki.
Yan oh. Alimasag ang dinali. Yan, andun sila ate, andun. At siyempre kasama natin yung Captain Barbell. <laughs> Ayun, kasama pogi-pogi oh. Talaga lang. Ayan. At kasama natin yung ito ang pinaka
VIP?
VIP, yan oh. <laughs> Yan, si Jimmy Boy. Yan, tayo nakasit up na at yun, nakahagis na nga po tayo. Tayo lang po natin kung may kumagat, edi ayos.
O, talaga, dito na tapos yung isa.
Yan po.
Lalim ay. Oh.
Sit up.
Oy, may puti, puti. Puso, kate.
Yan po.
Ito, maliit na, dali. Layo pa lang, nakita ko na.
Lakas. Malaki! Maliit!
Pwede na yan.
<laughs> Yan. Dito, harap mo, dumagat. Ayos ah. <laughs> Ayan oh, nakadali oh. Madilim, mamaya na tayo mag-video.
Sana ako. Wala, wala yan. Sayang yung damit. Oo.
Yan si Kuya, nagsisit up oh. <laughs> Hindi pa yan tapos, kanina pa yan. Ilang round naging isi-sit up mo? Nagsisit up. Ayun yung huli nila ate oh. Dami.
Dami na.
Ayan oh.
Ay, kanina pa ito, hindi na pala na.
Sa kadami.
Ay, no. Oo,
Turog, turog.
Oh, artista oh. Yan oh. Dami. Ah, posing ka, ganun mo.
Ha?
Patingin yung sugat mo.
Wala.
Malaki?
Wala na. Diyan sa gilid.
Ah, wala na. Nakagat ng alimasag. Ayun oh, mga artista oh. <laughs> Laki oh. Isa pa oh.
Puno ng timba.
Hindi.
Palit nga ako ng...
Aba, ay malaki. Ano na nga, nagdait na nga ay. Oh, yan.
Dinadampot yung pulis, binanatan ako ng crab.
Hindi daw masakit pagka sinipit yung naka-gloves. Masakit kaya?
Yan, dami huli niya oh.
Ayun o. Oh, maano na yung takip. Dito, lagay. Ay, nakaipit nga sa gloves ko. Aray! <laughs> Ay, tanggalin mo!
Eh, bitawan mo, bibitaw yan.
Aray! Bitawan mo!
Yan, oo.
Oh, kadami.
Pag di mo binitawan, di bibitaw sa'yo.
Parang gagamba eh no.
Lalo kanyang ihigpitan.
Namupog.
Yung
Yan. Mag-ihaw na si kuya oh. Sus. Napakagandang banding ito. Ayun. Iba yung ano niya eh, paningas niya eh, kutsilyo. Ayun, malakas ng jet.
Si Elias. Elias13 TV. Follow niyo po page niya. Oh, shout out kay Kuya Radi tsaka sa mag-iina niya. Oy. Tara na, sundan niyo kami.
Para may pakita, para makita ni Jitro.
Tanggal ka, gamit mo na sa'yo.
Yeah. Ito Jitro yung spot laki na. Nahuli oh. Oh.
Kere.
<laughs> Liit.
Kalito, respect.
Sarap yan pa umaga.
Sa ano, pagka malalaki ng cherry na yan, maganda pala dito.
Yan, nakadalawa na kaming isda o huli. Iihawin yan. Ha? Ayun, nakadali. <laughs> Gurame.
Gurame.
Hindi din na zero. Ah, ihaw kita ngayon.
Malamig yan, dumagat.
Yo, ihaw.
Ay, namis namis yan.
Dapat gagaya mo yung vlogger.
Ha?
Dapat ginagaya mo yung vlogger na pag kahit maliit, mamaw, mamaw!
Ano? Oh, mamaw daw.
Natatawa ko sa mga vlogger, eh, mamaw to eh. <laughs> Wala pang kapalad ng
Ay, mamaw na ito, mamaw.
mga vlogger sa Pinas na mga baguhan na nagpi-fishing.
Ah, kadumagat. Nakahuli tayo maliit.
Mamaw, mamaw.
Eh, ano natin? <laughs> I-release natin kasi kawawa.
Mamaw na daw yung nahuli nila eh.
Parang ano eh, pang inasal.
Ah, sunog na nga. Eh, tama lang yan.
Ayan na, ayan na, ayan na nga, ayan na nga. Oh. Saka pa, may fishing ka na.
May mang inasal pa.
May mang inasal ka pa. Ay, saka naman. <laughs> Sana nga. Ayan oh. Ano luto yan, kuya?
Pasalamat na lahat hindi yung ano ang gamit niya. Ano yung isa?
Nino. GoPro.
Yung GoPro gamit ito eh, patay ito.
Bakit?
At papapatay ko eh. Nakakausap kasi yung GoPro niyan eh.
Oo.
Oh, GoPro turn off.
Ayan oh.
<laughs>
Mamatay siya. <laughs> Nung minsan eh, sabi niya GoPro,
Oh.
Voice command, oh.
Oh boy.
GoPro off. Babanatan ko na naman ng GoPro on. <laughs>
Ito yun, kiling-kiling.
Dapat balat lang, ha?